Oh, what's up mga ka-home friends ko dyan? DGC is back. Ayan, ang ating pagbabalik dito sa YouTube. Ayan, sa mga bago lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, comment, and share para updated ka sa mga parating kong video. Ayan, andito tayo ngayon sa MCE Metro Cebu Expressway. Ating kamustahin kung ano na ang nangyari dito sa proyekto na ito. Ayan, shout out sa mga solid ka DJ natin dyan. Ayan, medyo mag 8 months na din akong di nakapag-upload dito sa ginagawang proyekto. Ayan, ating i-update mga ka-DJ para makita din ng mga ka-DJ natin. Ayan, ito na po ang MCE ngayon. Ayan, napakainit mga ka-DJ pero walang problema yan mga ka-DJ. Ayan mga ka-DJ, kung napansin nyo, simentado na yung area na to. Nung nag-vlog ako dito, wala pa. Hindi pa to sementado. Yan, nasa Naga po tayo. Kung matapos tong proyekto na to, ito ang pinakamahabang expressway dito sa Cebu. Ayan. Shout out sa mga nanood ngayon. Ayan. Tingnan nyo mga ka-DJ. Ayan, talagang binungkal nila yung gilid ng bundok. Tama ba binungkal? Ayan, sa <laughs> mga Tagalog na mga ka-DJ natin dyan. Ayan, sementado yung kabila. Yung sa may kaliwa ko po, yan po yung island ng expressway. Two lanes, two lanes po ito mga ka-DJ. Yung direction natin, papuntang Naga po ito. Ayan. Oh, ito na po yung nangyari. Yung kanan ko po, ayan, yan. Na-riprap na yan dati. Ayan, marang nasira. Ayan, may bahay po yan dyan dati. Ayan, makapal po yung mga kahoy dyan. Nung nagbablog tayo. Tapos napakatirik po yan ang bundok na yan ngayon. Talagang tinapyasan para hindi magkaroon ng landslide sa hinaharap. Ayan.
Ayan mga ka-DJ. Parang nasimento na to dati dito. Ayan. Kung napansin nyo mga ka-DJ, parang nasira yung dito banda. Ayan. Ito po yung update sa Metro Cebu Expressway. Ayan, nasira nga mga ka-DJ. Medyo matagal na tayo hindi nakapag-update dito sa area na to. Ayan. Dito banda mga ka-DJ, na semento na ito. Ayan, samahan nyo ako mga ka-DJ kung ano yun. Tapos parang gumuho yung lupa dito mga ka-DJ. Ayun, tingnan nyo po oh. Ayan oh. Talagang matagal na tayo hindi nakabalik dito sa MCE. Ayan. Ayan, shout out sa mga nakasunod dito sa proyekto na ito. Ayan. Magpatuloy tayo sa unahan. Tingnan natin yung cover court dito kung kasi nakaharang to sa gitna yung cover court eh. Titingnan natin dyan sa unahan mga ka-DJ kung nandyan pa ba yung cover court. Ayan. Sa hinaharap mga ka-DJ, ito po yung pinakamahabang expressway. Biruin mo from Naga papuntang Danao, Cebu. Ayan. Ayan mga ka-DJ, dito. Okay naman yung kalsada. Talagang pagpunta natin dito ay ganito na to yung nakaraang punta natin. Ay, wala na yung cover court mga ka-DJ. Ayan oh. Ayan oh. Sinira na. Siguro tatanggalin siguro yan. Yan, nakaharang kasi yan eh. Ayan, didiretso na tayo mga ka-DJ. Ayan, shout out sa mga nakasunod talaga sa Metro Cebu Expressway. Doon naman sa unahan mga ka-DJ, titingnan natin kung ano na yung update. Ayan. Sisilipin lang natin kung napadaan na rin tayo. Ayan, update, update na rin tayo. Mag-update tayo dito sa Metro Cebu Expressway. Sa natandaan ko pa to, 74 kilometers to pag matapos. Ayan. Para maiwasan yung traffic sa Talisay, Minglanilla, Main Cebu City, Mandaue. Yan. Kung matapos to sa hinaharap, ayan mga ka-DJ. Yan, liko tayo ito.
Ayan, tinatrabaho pa to nung huli nating update dito mga ka-DJ. Ngayon, na semento na. Ayan o. Kung nakita nyo po. Ayan. Hanggang dito lang yung semento. Ayan, tingnan natin dito kasi di pa to na ayan, wala pa mga ka-DJ. Hanggang dyan pa din yung ginagawa nilang pagsemento. Ito lumang kalsada na to eh. Ayan, ayan. Daan tayo dito. Yan, sa mga nakasunod natin dyan, Nel Gonzales, Edgar Gonzales, shout out. Kabi Carabuena. Yan, iwan ko kung nandyan pa ba si Galaxy, baka na-deport na yan. <laughs> Baka na-deport. Rody Babatido, shout out. Ayan mga ka-DJ, magpatuloy tayo sa unahan. Ayan. Ayan o. Malaking ginhawa to mga ka-DJ kung matapos tong proyekto na to. Ayan, biruin mo. Naga to Danao. Ayan, tapos two lanes, two lanes. Ayan, shout out sa mga solid ka-DJ natin. Kung dadaan kayo dito mga ka-DJ, mag-ingat lang po sa daan kasi medyo baka may mga bato dyan, lalo na nakamotor. Ayan, dandahan kayo dito sa area na to mga ka-DJ. Ayan. Dito na yung kadugtong ng MCE mga ka-DJ. Ayan, oh, ayan. Putol pa din yung ginagawang kalsada. Talaga mainit mga ka-DJ kasi tingnan nyo yung nasa gitna, oh. Umitim na, tapos patay na yung mga halaman, saka yung damo. Ayan mga ka-DJ. Shout out sa mga ka-DJ ko dyan. Ayan, hanggang dito lang po ang ating video. Ayan, maraming salamat sa mga sumama sa ating video.